Sa dayjay 500 nga kunada. So ito'y sursuro nga inak nga naammuan, kakabsat, di kuna ni Ama Martiniano, ti tao agbibiyag nga haan ammo panagbibiyag na, gapu na ta naong kwarta, maammo mo ti agbiag. Kasla nga iti dadduma payen ket hampay makapanunoten no awan kwarta na. No ngem no adda kwarta na, kakabsat, adu mapanunot na nga gatangen na, kakabsat, di ba? Kaya nga sabi ko, pero yung mismo na nga mangbibiyag kanya tayo, kakabsat, han tayo pay latta ammo. Ta idi naammuak daytoy nga sursuro ti kuna ni Ama Martiniano, "Tao ka, hindi ka tao," kunana. Apay ngay ket tao ako nga kitkitaennakon. Ngem ibagana pay latta nga tao ak. Ta, didiay panagbibiag ko, han ko pay latta ammo ta, gapuna, kakabsat, ta han ko pay ammo iti naggapuanan iti biag ko. So, iti daytoy nga sursuro, kakabsat, ti Dios nga lawag, ania ti kaibalinan ti Dios kadakami, kakabsat, makitkitayo. Kaya lang baliktad gamin no nakasango ditoy kaniami datoy cellphone mi, baliktad dagiti letters na dayta, datta nga kuan. Ngem no nakasango didiay, dadi cellphone mi, makita, mabasan talaga nga God is love, light, and life, kakabsat. So, ti Dios, kunana, ayat, lawag, ken biag. Lawag, ayat, ken biag, kakabsat, ti Dios. Tatta, daytoy nga lawag, ayat, ken biag, kakabsat, nagbalin nga langit, nagbalin nga daga, ken nagbalin nga tao. Isu didiay kunak ngarud iti daytoy nga sursuro, pagka hindi mo siya maintindihan, napakaganda na ngayon na mayroon ng gadget, na mayroon kang nga adda ti pagdenggam ngay, no, kumbaga, adda ti kayat mo nga balikan, nga uliten nga sao, i-repeat didiay cellphone, idiay ti Facebook, birukem lang idiay. Wenno idiay YouTube, adda idiay met adi tandaanan no ania nga number adiay. Adi minutes na, ken seconds na, idiay mo nga i-repeat ulit. Basta didiay ngarud, kayat mo nga denggen ulit idiay nga parts, didiay nga preaching. So, napakaganda na ngayon. Hindi kagaya noon na no agsurat ka ket, ay kodigo, kunada no kua. Iti pudno nga record, kunada idiay panunot, kabsat. So, daytoy nga sursuro, iti pannakaammok daytoy nga sursuro, kakabsat, pudno didiay kunada garud nga interest is the best so that you are the very best, kabsat. Didiay panag-interest mo nga panagdengngeg daytoy nga sursuro, adu ti maibulsam, adu didiay, uray adi nga agdengdengngeg ka, bayat ti panagdengdengngeg mo, i-try mo nga ipalawag, ket maipalawag mo, yun yung sinasabi namin nga agubbog, kakabsat. Daydiay, bayat didiay panagdengngeg tayo iti sursuro, like yung creation, yung mga daydiay Dayjay ngay Master 3, Master 4, Master 5, bayat dijay dengdenggem ka nga isu ti kanayon nga dengdenggem, ket maaw-awatam ijay nga agubbog ajay palawag tayo, kakabsat, jay kapanunutan tayo. So, daytoy nga Diyos, kakabsat, nga manakabalin, nagbalin nga langit, nagbalin nga daga, nagbalin nga tao, isu dayta ni Ama Adan, kakabsat. Dijay word become flesh, isu dijay bagami nga ang Diyos ay salita at ang salita nagkatawang tao na po. Yan po si Ama Adan, kakabsat. Nga ni Ama Adan, pinarsuanan ni Eva, nga isuda nga duwa, kakabsat, iti nagpamilya iti rabaw iti daga. Isu nga pagkatatanungin mo kung ano ang buod, mga kapatid, ng creation, ano yung pinakabuod niya, pinakasummary ng creation ay ang Diyos nagpamilya. Yun po ang pinakabuod niya. At ang pamilya, mga kapatid, ay yan po yung sinasabi namin na lahat tayo ay anak ng Diyos. Hindi tayo servant ng Diyos. Hindi, haan tayo ngamin nga kaya nga pagserbian ti Diyos eh. Gamin haan tayo nga itimplaan ti Diyos ta haan mangmangan. Haan tayo itimplaan ti kapina, haan tayo ilutuan, haan nga mangmangan ti Diyos, haan nga agkapkapi iti Diyos. Kakabsat, ta ti Diyos, kunak ngarud, kakabsat, lawag, ayat, ken biag. Di alawag, haan tayo mapagserbian, isuna latta ti agserserbi kanya tayo. Di ba? Agbilag ka ti linabaam, agbilag ka ti produkto nga mais, bagay, kamote. O, isuna ti agserbi kanya tayo. Hindi tayo, haan tayo makapagserbi kanya na. Anya kad ti kayat na agserbi tayo kanya na? Di si tayo dagiti servant na. Hindi, kasi tayo po yung anak ng Diyos. Ayaw niya nga, haan na kayat nga agserbi tayo kanya na ta isuna nga ti agserserbi para kanya tayo, kakabsat. So, di kuna nga, anya ngarud ti kayat na? Anya ngarud ti kayat ti Diyos nga mapasamak? Ti kayat na nga mapasamak, kakabsat, kayat di nga adi agdayaw tayo kanya na. Isu di nga, kuna, kakabsat, nga iti Diyos, apay nga adda ti Diyos? Tapno adda ti dayawen tayo nga anak na. Si tayo nga anak na ti agdayaw kenkuana. Apay nga adda iti tao, gapuna adda tayo nga tao, ta adda iti namarsua kada tayo nga Diyos, kakabsat. So, yun po yung buod ng creation. Ti Diyos nagpamilya, kakabsat. So, kasano nga nagpamilya ngarud tatta ti Diyos, kakabsat? Nagpamilya isuna, babaen, kakabsat, ken ni Ama Adan. So, di kunami nga, Ti Dios nagbalin nga tao, ni Adan nangparsua iti kapada na nga tao nga naiduma kenkuana, isu dayta ni Eva. Tatta ni Eva, kakabsat, ti kadua na nga nagpamilya iti rabaw iti daga. Isu nga ti Dios nagkatawang tao nga isu ni Ama Adan, nagpamilyada, kakabsat. So ito'y nga punto na ibagbagayo, ibagbaga, kakabsat, iti kaaduan nga ni Adan ket nagbasol. So ijay libro Biblia ibagbaga na nga nagbasol, ngem kanyami, kakabsat, ito'y ayan may, ito'y grupo may, ito'y ayan may, ito'y Motherland third floor, kakabsat, Second Jerusalem, Barangay San Manuel, Laguilian, Isabela, ibagbaga ken dagiti kakabsat ko nga ni Adan haan nga nagbasol, ni Adan awan basol na. Ta ni Adan, kakabsat, isu ti templo ehemplo, mostra ti mannakabalin nga Dios. Anya manen ti kayat nga sawen dayta templo, ehemplo, mostra na. Templo, balay ti Dios. Ehemplo, nagtuladan iti tao nga nagpamilya tapno iti kasta adda kuma ti agdaydayaw iti Dios. Kumakunak ata dayjay nam-ammo da nga pagdayawan da nga Dios natay isu ni Jesu Cristo. Ngem kanyami agdayaw kami, kakabsat, iti mannakabalin nga Dios, kakabsat, sibibiyag. Sibibiyag iti langit, sibibiyag iti daga, sibibiyag ni Ama Adan, sibibiyag ti Dios, kakabsat. So templo ehemplo, agdaya, nagpamilya ni Ama Adan, nagpamilya kayo, nagpamilya tayo, si tayo ket pamilya iti Dios, ket mostrana. Templo, ehemplo, mostrana, ti kayat nga sawen, kakabsat, ti mostra, rupa ti mannakabalin nga Dios isu ni Ama Adan. So dayjay kuna tatay iti kabsat tayo nga Dios Espiritu Santo, jay Dios nga mannakabalin iti amin, nagbalin nga tao, nagkatawang tao, ta dayjay Espiritu, kakabsat, ket bagi, katawan, kakabsat. Ti aramid na ket santo. Isu dayjay Dios Espiritu Santo, isu, kakabsat, ni Ama Adan. Ket ni Ina Eva ngay, ni Ina Eva, kakabsat, Dios Espiritu Santa. Pero kay Ama Adan, siya ay nalikha idiay ti solo nga ayat, kakabsat. Solo, amor solo. Isu na ti Dios. Ana di amor, kunak, di kunada ket iti amor kano ket similya. Hindi po. Yung amor na ibagbagak ket di ayat, kakabsat. So, di amor solo ti Dios isu ni Ama Adan. Ta maymaysa isuna nga pinarsua, maymaysa ni Adan nga tao, nga balay, templo, ehemplo, mostra ti mannakabalin nga Dios, maymaysa ni Ama Adan. Tatta, ni Eva, isuna ket pinarsua ti Dios, nagbalin nga tao, nga isu dayta ni Ama Adan, ti nangparsua ken ni Eva. Anya ngarud met ti awag ken ni Eva, kakabsat? Dios Espiritu Santa. Kakabsat, anya met ti kayat nga sawen diay? Dios Espiritu, Dios Diyos nagkatawang tao, sino dajay nga lumikha kanya na isu ni Adan, Diyos. Espiritu ti kayat nga sawen ket bagi. Ti aramid na ni Ama ni Eva, kakabsat ket santo. So ibig sabihin ang santo, santa, aramid dijay, kakabsat. Kaya isu jay ko namin nga Diyos Espiritu Santo ken Diyos Espiritu Santa, kakabsat ni Ama Adan, kakabsat. So iti panakaawat ko kakabsat dati bagbagada nga Semana, kunana. Si Semana Santa. Datoy Semana Santa iti nangnangegak nga imbagbaga ni Mamik idi si Ama at si Ina. Kunana. So iti si Ama at si Ina, sino nga po yung si Ama at si Ina? Sinong ama yon at sinong ina yon? Kasi ang ibig sabihin ng sign of the cross, ket ammo na iti Ama, pakaammuam iti ibig sabihin ti sign of the cross, di ngay ammom ti ama ken ti inam. Kunana, dayta ket maysa ka nga sign nga maysa ka nga Kristiyano nga ammom nga ti kayat na nga sawen ti maysa nga Kristiyano ket ammo na ti ama ken ti inana. So ibig sabihin, tama yung sinabi ng mami ko na ang Semana Santa ay si ama at si ina. Pero hindi yung punto na yon, ito na po yung explanation na yung si ama at si ina, si Ama Adan at si Ina Eva, which is na sabi naman po doon sa promise land nung pumunta kami, eh sabi nila hindi daw nginingilin ni Ama Martiniano Managelo Damagan Talosig yung Semana Santa. Tama po, di ba? Sabi nila. So, paano nangyari yon? Eh, ang katuruan ni Ama Martiniano at Inay Conchita na sinabi nila sa amin po ay ama at ina. Mayroon yung sinasabi na sino ang kasama mo na pumunta dito. Oh, pagka yung alam ko na po na sagot noon nung tinanong nila ako, sino ti kaduam nga napan ditoy, kunada kanya. Ket ti ammok nga sungbat na ti ama ken ti ina. Kunak ta isu met daydi ti isursuro da. Ti amam ket isu ti biyag mo, ti inam ket isu ti bagim, kunada. Haan daydi kwa kaduam mismo nga imay ditoy ni manang mo, ni manong mo, kuna. Awan kunak ta mapanak ag massage therapist na kunak. So ti yun yung punto na kunak nga ibagbagadan daytan nga sino ti kaduam nga imay ditoy, ti sungbat na ti ama ken ti ina. So JJ ko na nga ti ama isu ti biyag ko, ket ti ina ket isu ti bagik, ket di kapanunotak isu dayjay siak dijay. So jay kuna na nga naglugan ka ti tricycle nga dijay panunot mo, jay puso ken jay bagim. Napanunot mo nga mapan ka jay promised land, ken adda jay ayat mo, jay pusom, tatta ti pamaneknek nga adda ka ni jay promised land, adda kan jay, adda dijay jay bagimon, adda ka mismo jay nga nakatungtong ijay na badkamon wenno adda ka mismo ijay promised land. So kunak nga tricycle. Yun po yung mga Sa mga preaching po ng Promised Land na napakinggan ko. So, which is na maganda rin. Ngayon, mga kapatid, isu jay kunak nga Semana at Semana Santa, si Ama at si Ina, isu dayta ni Ama Martin, ni Ama Adan ken ni Ina Eva, isu day iti naggapuanan tayo, kakabsat. So, kasano tayo nga naggapu kanyada? Ket awan da metten. Mayroon po silang representative, mayroon silang yung sinasabing yung tinakita tayon nga Adan, haanen nga isuda, no dikit di, ang mga lalaki po, sila po yung mga simbolo ng Adan. Mga babae, Eva. So, ang nariingak nga Adan ken Eva, kanyak, ket isu ni inang ko, ken ni tatang ko. So, sila yung representative ng Adan at Eva sa akin. So, hindi nila alam na sila ay Diyos. Hindi nila alam na nakapaglikha sila kasi mayroon kaming sabi po na paano mo masasabi na ang Diyos ay Diyos? Mayroon siyang nilikha. So, yung inang ken tatang ko, handa mo nga Diyos da, ngem adda tinaparsuada si kami. So, Diyos da. Nga, tata, haanakon kakabsat nga naggapu ken ni Adan, no di ket nagapu akon ken ni tatang ken ni inang ko. Which is nga no alaeng iti patna, iti dalan na, iti panagpuligos na, kakabsat, nagapu, jail, aji, nagapuanan nga ni daddy, ni mami, nagapu, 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 mapan nga mapan kakabsat, iti puon, nga isu ni Ama Adan, ken ni Eva. Kakabsat. So, siya kon, kakabsat, hanakon ni Ama Adan laeng kakabsat iti nagapu di solo nga ayat. So, di ko na nga amor solo. May salang ni Ama Adan nga amor solo ti Diyos. Kakabsat, ta, isu na ti Diyos nagkatawang tao, isu ni Ama Adan. Tata, siya ken si tayon, am-amin tayon kakabsat, nagapu tayon kakabsat, ti duwa nga ayat. Isu di jay ti ayat, ti ama, ken ti ina tayo, adda tayo kakabsat nga naparsua. Isu di jay kunami kakabsat nga si Mana, si ama at si ina. So tama mga kapatid, kahit mayroong nakarating sa akin na message na hindi nginingili ni Ama Martiniano ang Semana Santa, ay naalam ko naman po yung ibig sabihin ng Semana Santa. Si Ama at si Ina. Yun po, dito tayo, doon tayo nanggaling sa ating Ama at sa ating Ina. Kaya nga sinasabi ko po na ang buod po ng creation ay pamilya. So ang Diyos po ay nagpamilya. Tayo po ay anak ni Ama Adan at ni Ina Eva. Kaya nga sinasabi na po namin dito sa aming preaching na tayo po or kami, kung tanggap din ninyo, it's okay na sabihin ninyo na anak ako ni Ama Adan at Ina Eva. At who is that? Sino sila?
Na si Ama Adan at si Ina Eva, sila po ang king and queen dito sa mundo. So, kung tayo ay anak ng king and queen, ano tayo? We are the princess. The prince and the princesses. Parang ito yung sinasabi nating fairy tale. Tama. Dahil nabuhay po tayo ng fairy tale noon. Noon, paano, kaya nga nung yun mga napapanood natin sa TV, sa mga pelikula, eh, yung carpet nga lumilipad, fairy tale yon. 'Di ba? Yung carpet lumilipad. Ano ng Aladdin, oh. Noon wala nga carpet noon, eh. Iniisip lang nila eh nandun na sa east, sa west, sa south, sa north. Nandun na sila, iniisip lang nila. So tayo, nabuhay tayo ng fairy tale. Pero nung nagkasala na tayo, nagkasala na yung mga kapututan ni Ama Adan noon, dinarumda ni Ama Adan, nung nasakdal na si Ama Adan, yon, naengkanto tayo, hindi na tayo nabuhay ng fairy tale. Eh, sinasabi nila, maghirap muna ikaw bago ka magkaroon ng pera na pambili mo ng pagkain mo. Pero noon, hindi ka naghihirap. Masagana. Masagana na as in na hindi ka nagugutom, hindi ka napapagod. Yung sabi nga sa radyo, hayahay lang ang buhay noon, mga kapatid. Walang problema. Pero ngayon, marami ng problema, mga kapatid. So, ito'y nga sursuro, kakabsat, isu di ko na nga nagpintas ta am-amin tayo, ket anak iti ama, ken ti ina, Ama Adan ken Ina Eva, si tayo dagiti princess and prince, kakabsat. So, anak na tayo ni Ama Adan ken ni Ina Eva. Agasem man ta dayta naglawaan nga langit, naglawaan nga daga nga paraiso. Sino ti iti tagapamahala iti paraiso? Isu ni Ama Adan, kakabsat. Enkargado, isuna daydiay ibagbagada nga berdadero, hardinero, enkargado, isuna am-amin, isuna ti tagapagmana. Heredero, kakabsat, isu ni Ama Adan. Nga isu diay kunami nga nakapinpintas ta anak na tayo ni Ama Adan ken Ina Eva. Hindi lang tayo, sinasabi nila, "I am the appointed son of God." In-appoint ka lang, hindi ka, pwede kang palitan pag in-appoint ka lang eh. Pero pagka we are the son and daughter of God, king and queen, kakabsat, talaga nga anak na ka, haanka nga in-appoint laeng, kakabsat. Isu diay kunami nga, uray kastoy-kastoy kami laeng, kakabsat, ay ket Talaga kastoy kami laeng, kakabsat. Ngem talagang kastoy kami. Nga uray no ibagbagayo nga awan kwartada dagita ket nakapilpiling da nga prince and prinsesa da ay ket awan maaramidan yo, kakabsat. Ta ti amami, ti tatang mi isu kabanangan, kakabsat. Isu ti kabanangan. Hantay ari iti sangalubongan. So di ko na ni ama adan kabanangan. Tatta ni Ama Martiniano Managuelod Damagan Talosig, kakabsat. Ang sabi ni Nay Conchita, siya ang pinakamayaman sa buong mundo. Bakit? Sapagkat siya po ay buhay. Ano ang, sabi ko nga, divine person ng Diyos Ama. Divine person ng langit. Ama Martiniano Managuelod Damagan Talosig. So, ang langit, ibig sabihin ng langit ay buhay. Nagpersonal. Ama Martiniano, siya po si Ama Martiniano Managuelod Damagan Talosig. So, ibig sabihin, ano ba ang kayamanan natin? Ang kayamanan natin, mga kapatid, ay ang ating buhay. Absat. So, kunada nga, uray awan makurkwarta mi, nasalunat kami, nabanang kami, uray sida kami labagbuong, kunada. Absat. So, anyami, kakabsat, uray di ko nami garudan nga awan trabaho mi, basta ti importante, ket han ka manglangan nga mangan. Ay ket awan ti problema ijay, kakabsat. Adu trabaho, pero han nga pagbirukan ti kwarta, kakabsat. Ket ti urayen mi la no kwa, nga kankanayon, no agtrabaho kami, adda merienda mi, kakabsat. So, <laughs> DJ, oh, sabi nga ni Ama Martiniano, di ba? Ang ano ni Ama Martiniano, magtrabaho ka, agtrabaho kayo. Insuro naman ti promise ng DJ, agtrabaho kayo. Uray handa kayo swelduan, basta pakananda kayo, handa kay laki di dangran, kunana. O, di ba? Nakananos da, nakapaspasensya. Ta, no uray awan sweldo na, jay tao nga rumwar, nga mapan makitagid kuma, ket hanan awan mo sweldo na, ngem basta la ket pakananda, mapanda kini ama-ama, di awan mo sweldo mi, kunada, basta laki di handa kay dangran, pakananda kayo, nasaya at di nga banang. O, nakananos da, tatangay da pa ijay ibang bansa, nakadan da pa yan, ijay ibang bansa. Diba? Di jay kinaanos da, siyempre, si kaman di boss, di mo nga pagsulsweldoan, agkarabaon mo met, pagkatapos, amunan to am amin nga step by step ti panagaramid, panagtarimaan iti lugan. O di promote na ka, o di na ka pa'y sinilduan, ngam, agibang bansa, kakadwa na kanton, o di ba? Mas ano siya. So nga, kanyami kakabsat, Nga agpaiso, mayroon pa rin yung sinasabi namin na bayanihan, kakabsat, nga idi kakabsat, idi kano iti sentabo, kakabsat, napateg pay laeng. Di sentabo nga sentido komon. So yung sentabo, yung 25 cent nga, kakabsat, ano ang sen? Sentabo, sentido komon. So yung isip ay common. Yung adi ngay adda pay lang iti serbi iti sentabo idi. Maigatang pay lang ti sentabos, kakabsat. Ngem tattan, ibelbeleng da laengen dayjay sentabo. Kami awanan iti common na. Yung common ay nabayanihan, ibelbeleng dan. Isu di ko na, idi adda ti ammo iti tao, ammoyo. Aga ammoyo ti tao eh, awan mabayadan, ammoyo, no, adda patrabaho ditoy, mapanka. No, agpatrabaho diay, mapanka. Tuno sikanto met agpatrabaho, umayda. O, so, kumo, di ngay bayanihan, ammoyo dijay, ammoyo ti tao gamin ijay kadakami nga Ilocano. Sa, tatta, awanan ti kasjay. Ito'y tandanan da ka, iti tandanan da ka, intono, sika agpatrabaho, sikanto met ti manandan. So, anya dijayen, awanan ti ammoyo. Awanan ti ammoda. Kabsat. So, jay, kunami nga, awanan iti ammoyo, ta aminen matandanan. Kabsat. So, iba naman po yung pagkaintindi nila doon sa Promised Land nga, awanan ammoyo, kunada nga, awan ammoda, kunada met, kakabsat. So, <laughs> nagkaiba kasi yung ammoyo na gawa at alam. Yung gawa at yung alam. Kaya gaya kanina, pinapakinggan ko na namimili or mamimili. Yun po yung mga tanong kanina na napakinggan ko. So, ang Diyos po kasi hindi mamimili. Hindi mamimili ang Diyos. Hindi siya mamimili. Anong pipiliin niya? Kung mayroon siyang pinipili, ibig sabihin mayroon siyang gusto at mayroon siyang ayaw. Di ba? So, walang pinipili po ang Diyos. Lahat po tayo ay anak ng Diyos. Pagka sinabi mo nga, "Ay, isuda lang ti anak ti Diyos. Isuda lang, haan, am-amin tayo, kakabsat." Ngem no iyadayon ta bagbagim, ket haanmo kayat nga anak naka ti Diyos, kakabsat. So, di kunami nga, kanyami, iti Dios mi, lawag. Ti Dios mi, langit. Ti Dios mi, daga. O no hanyo kayat di Dios mi, pagyanan nyo ngay ngarud, kakabsat. O, di ba? Iyadayoyo, hanyo kayat di Dios mi. Ket ti Dios mi ket lawag. Ti Dios mi ket langit. Ti Dios mi ket daga. Madiyo nga kayat di Dios mi. Papanan nyo ngay ngaruden. Kaasi kayo met. Haan kayo manay, kakabsat, iti libro. Ta kunada nga pagbibiagan da kano di libro. Kasano ngay nga pagbibiyag? Kankanen da kano pay di libro Biblia. Isu ti pagkankanen da, isu ti kasano da nga kanen da jay kunak.
Kuna amin ni Ama Martiniano, ti kankanen tayo gapu am-amin ita daga, kakabsat. Kunada kankanen da di libro. Ay, matindi da dagita. Pagigianan da ngay di libro mo laeng. Haan. Ta uray, so di kunada nga, daytoy nga libro, kunada di libro Biblia, kakabsat, ti pakaisalakanan. Kasano na ka maisalakan da di libro Biblia, kakabsat? Damagem no ania pakaisalakanan, di magsao. Di ba? Haan nga agsao, uray ukagem, haan nga agsao didiay. Kunada, kuna met, daytoy libro ti pakaisalakanan, anak ko, kuna di maestrak idi. Sige man, apay no adda puor didiay, inka man baddekan di libro Biblia no itayabnaka, kuna. Haannaka met itayab. No adda ti didiay bagyo, kuna, baddekam daydiay libro Biblia ta itaraynaka. Haannaka latta maisalakan daydiay libro. Ti pudno nga mangisalakan kadatayo, kakabsat, isu didiay biag tayo, isu didiay Dios tayo, isu didiay Ama tayo, iti mangisalakan kadatayo. Ta iti pannakaammo tayo daytoy nga sursuro, iti mang-shield kaniatayo, didiay biag tayo ken diay ama ken ti ina tayo. So, didiay nga, diay pannakaawat tayo, ken diay pannakaammo tayo iti Ama Adan ken Ina Eva nga haanda nagbasol, kakabsat, ken diay panangipalawag tayo kaniada, isuda ti makaammo kadatayo. Daydiay ti pannakaawat ko, ah, isuda ti mangiyalikaka kadatayo. Isuda ti mang-shield kadatayo, kakabsat. Dayta, kakabsat, ti maawatak, dayta ti naawatak, nga ammok nga ipalawag kadakayo. Kanta ako.
Sabi, namimili at namimili, namimili, namimili. Dalawa yung klase ng namimili at saka namimili. Yung namimili, namamalengke. Naggo-grocery yun.
Namimili. Napili na.